Okay guys, ready na kami. Punta kami ng uh, Bulusan Lake. Manguha kami ng buko. Ayan.
Okay. Dara ka?
Yan mga kasama ko si Boy Lantoy, si Boy Kanghaw. <laughs> Yan, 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 yan. Yan mga kasama ko yan. Yan, kailangan ito. Headlight. Yan.
Pagkakani ko doon
Saka ito, pinaka-importante dapat dalawa reserva natin. Tsaka huwag kalimutan magkape para sa tagumpay.
Pagkakani ko pirmi kape, wala gatas.
Reklamo man sini, tinagan ka na nga ni kape. Tsaka ito, pinaka-importante doon. Ayan, itak.
Bagong polo yan.
Ayan, bagong pula yan, bago yan, bago yan ha, ha, ha.
Sira-sira ang takban yan.
No. Shit, shit. <laughs> Basher, basher ha. At huwag niyo kalimutan magbaon. Nakakagutom doon mga kabuluyong sa ano, katahakan.
Dito, sardines.
<laughs> Okay. Ayan mga kabuluyong, ready to take off na po kami. Ayan, may headlight na ako. So kakakain pa lang namin. Sama ko sina ano ulit, Boy Alsum, si Boy Ganghaw,
May bagong kasamahan.
at may mga bago kaming kasamahan, si Boy Aliw-Iw, <laughs>
Si Boy Angpo. Aliw.
at si Boy Sugrot. <laughs> Yan, masyadong malubog yung mukha ko kasi ang sama pag sa dilim. <laughs> Tingnan naman. <laughs> The rain is over. So ayan guys, yan. Meron tayong nakita. Ano? Ayan guys. To, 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 to. Ayan. Yung pa? Yan pa isa. Ano, napakaswerte ni Kiano ha. Yan.
Dingdong, two zero.
Ha? Aray, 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 aray. Ayan guys, ayan, ayan. Ayan guys, oh.
Okay guys, ah.
Ito, ito, ito pa. Ayan. Mm-hmm. Okay. So ito pa, ito pa, ito pa. Meron pa guys. Ayan. Ito. Ayan, nakatago siya. Ayan. Ah, ganyan lang sila paggabi. Talagang kita-kita mo kasi nakalabas yung kanilang katawan, pero ito hindi. Ayan guys. Ito. One, one more. Ito mga kabuluyong, hindi to kinukuha kasi ang tawag dito is guling-guling. Yung laman niyan is mapait. Mapait. Yan.
Tawag dyan, guling-guling. Yan mga kabuluyong. Hindi to kinukuha kasi mapait yung karne. Kaya ayan, konting trivia lang. Pero hindi naman siya nakakalason. Mapait lang yung karne niya. Kasi nga, binugbog siya ng nanay niya at saka tatay niya. Tsaka yung kinakain niya, mga maraguso, <laughs> tsaka mga papaitan. Guys, tapos na kami magkuha ng buko. Ayan.
Walang hole.
So, konti lang nakuha namin kasi naghiwa-hiwalay kami. Pero meron naman kahit paano. Mga higit ano siguro, uh, mga singkwenta lang siguro makuha namin.
Ochenta. Trenta.
So, yung isa namin kasama kasi naka kita ng ano,
Enkwentro ng
ahas. Yung kulay ng ahas is green.
pulang green.
<laughs> Payha. So, nakaengkwentro daw siya ng ahas na yung makamandag. Hindi natin alam kung ano kobra, kaya hindi na kami tutuloy.
Boss sila pe.
Kasi delikado. Gabi pa naman.
Hindi yung shirt, mang puto yung shirt ko.
So, ayan mga kabuluyong, ayan. Yan lang yung video natin ngayon.
Labanin yung shirt ko.
For the meantime, so go home na tayo kasi delikado. Tsaka gabi na.
Mabatiin sa vlog.
So ayan, salamat sa mga nanood ng ating video.
Puyos ha.
Ayan. Huwag kalimutang mag-subscribe and follow on my Facebook account. Ayan. So inaantok na si Kabuluyong kasi anong oras na, ayan. At saka mga kasama ko. Maraming maraming salamat sa mga kasama ko. Si Boy Langsa, si Boy Bangog, Boy Ganghaw.
Gay.
At ayan, si Boy Tulog, andito naman kasama namin. At yung dalawa naming bagong recruit, si Boy Aliw at saka si Boy Sugrot.
Atori ha. Yung shirt ko talaga, mga yung kanina ko pa yung labahan.
So maraming maraming <laughs> salamat <laughs> sa inyong panonood. Ayan mga kabuluyong. Good night and rest rest day na ngayon kasi gabi na.
Bagong baryo. <laughs>